Okay, karon po ay November twenty-eight, twenty twenty-four. Ang oras ay one forty-nine na ng umaga. Okay guys, ito nakikita nyo guys. Ito yung uh, lamisa namin na kananan. So dahil ang among sudan gabi eh, ay buwad. Ayan, nakita niyo yung buwad guys, ha? Lamisa. Ha? Ah, tambal ni sa akong misis sa kanyang maintenance. Yan, calcium caltrate para ang buto ay lumakas, hindi siya magiging marupok. Ayun, nakita ko guys, pag abli ko sa pultahan, nakita ko, ayan ang buwad. Eh, syempre, buwad lang atong sudan kay kay kung kwartahan pa ta, dili buwad atong sudan. Mo na moingon sila kwartahan. Oh, kung kwartahan, dili buwad ang atong sudan kay kwartahan gud. So kinahanglan lami atong sudan ha. Kita nyo guys, yan ang buwad nakalagay diya sa plato. Hmm. Karon guys, eh ang among sudan pong usa. Hmm. Ah, kini kini guys, kita mo. Hmm. Ang sud niini ay ginamos na, mga ginamos yan guys. Hmm. Karon ang sudan namo buwad og ayan ang plato guys. At yan ang ginamos nagigisa. Kita niyo naman. Gilungkab siguro ni iring. Sigurado gilungkab gini si iring guys. Kay kitang-kita mo ebidensya eh. Na. Pati ang iring kay way lagi sudan. Oh, na tanang takob. Na sa ubos na. Hapit na matagak guys oh. Tungod sa gutom siguro sa iring. Na hapit na gyud matagak. Grabe ha talaga oh. Oh, sa asan kaya dumaan yung iring yan? Yan siguro sa kisame. Yan. Kaya tanawa nga among dingding. Hmm, yan. Ha? Ah, tanawa. Kawayan. Taon. Mga plastic. Pamputos. Diya siguro siya ni Agi. Hindi ko lang alam kung saan yan. Ha? Ayan ang aming buotang Mayor Tamar guys sa Kandihay. Oo. Kung may kung kwartahan pa, dili ini ang among sudan. Oo. Kung dili isda na labas at ay nako. Luya talaga eh. Napakakawawa talaga pa sa pobre. Hmm. Yan lang guys masasabi ko sa inyo. Na pati ang iring gigutom na kay ang among buwad oh. Ah, buwad ginamos, hapit na matagak ang plato. Ay nako po. Hirap talaga ang mahirap. Ay, makapamagho raman ta. Pero sa paghata madato nini.
Di ko gusto na madato sa masamang paraan. Kaya iwasan nyo guys yung mga dautan talagang binuhatan kay di ta magdugay dito sa kalibutan kapag dautan ang atong binuhatan, di ta magdugay. Mas maayo pang maayo ang buhaton nato kay pag maayo magdugay ka diri sa kalibutan kay wa may mga suko sa imuha, way uh, magalit ba, walang magagalit na tao dahil mabuti ang ginagawa mo. Pero pag masama, maraming magagalit, pwede ka pang mamatay. So yun lang guys ang masabi ko sa inyo. Ha? Sige, ayan. Kita nyo lang ginamos. Yan, oh. Ay, nako.